Magandang hapon mga kanuknok. Ngayong hapon isi-share ko sa inyo ang aking paraan sa pag-aalaga ko ng aking asola. Sa mga baguhan dyan sa pag-aasola, kung nahihirapan kayo sa pag-aalaga nito kasi alam ko meron kayong mga error na lalo na sa pag-aalaga dahil po madali itong mamatay kung hindi tayo marunong mag-alaga nitong asola. So madali lang mga kanuknok, no. Number one kong ginawa mga kanuknok is dalawang pala lang yung lalim ng aking butas na ginawa. And also trapal lang po yung ginamit kong ano para sa tubig. Kung meron kayong budget, pwede kayong bumili ng polyliner, yung malaki. Kaso wala tayong budget, kaya trapal. Kasi mga kanuknok, sa hindi pa nakakaalam, lalo na sa mga baguhan dyan sa pag-aasola, is yung kailangan ng sunlight ng asola natin is 60-40. 60 sunlight and 40 for shading. So, ang ginawa ko mga kanuknok, ganito rin yun. Dahil wala po tayong kahoy na sa malapit. Ito po yung ginawa ko. Nilagyan ko ng mga dahon sa ibabaw para hindi po mawa direct sunlight yung ating asola mga kanuknok. And number 2 mga kanuknok, once a week maglagay kayo ng cow manure or carabao manure. Kung wala po kayong available, pwede nyong ilagay ang compost o galing sa mga nabubulok na mga basura. Pero dapat walang halong plastic ha. Yung compost, yung matabang lupa, yun. Yun po mga kanuknok, para mataba po yung ating asola. And then naglagay din ako ng bakod. Kaya nito kasi minsan kasi nung una hindi ko nilagyan ng bakod, kaso lang pinapasukan siya ng mga manok dito sa loob. Kaya ano, tinutuka nila kasi kinakain yan yung mga manok na hindi naka-range dito sa mga kapitbahay namin, tinutuka, tapos kinakaskas yung trapal. Kaya ugaliin yung maglagay ng bakod, lalo na pag may ano, bibi or pato sa malapit na, nako, mauubos yung asola nyo. Dapat bakuran nyo kasi paborito ng pato yan. Baka makapasok sa panyo eh, libre ligo pa siya, libre pakain pa. Ganyan lang po mga kanuknok. And nag-install ako ng lubid na kung wala kayong shading, maglagay kayo ng Magtanim kayo ng gulay na vines gaya ng alugbati. Ito. Yan po. Gagapang yan sa ibabaw. So shading na po natin yan sa ating azolla mga kanuknok. Kaya ito, double purpose po. Triple purpose po nga mga kanuknok, kasi yung nilagay kong poste is malunggay. Yung malunggay po mga kanuknok is ginagamit ko rin yan sa fermented feeds. So matibay yung poste kasi hindi yun masisira kasi malunggay. Yan. Ginawa kong poste dyan sa gilid mga kanuknok. Kung wala naman, kung meron naman kayong budget mga kanuknok, no, is net. Yon. Kung nakikita niyo dyan, net yung ginawa kong shading. Ang ginawa ko is ginawa ko naman sa iba kong pond, andun sa loob mga kanuknok. I-share ko sa inyo is yung malapit lang sa kahoy mga kanuknok para shading po mga kanuknok. Yan. Yung mga manok ko, pag nakikita nila ako is talagang susunod sila sa akin yan, mga kanuknok na yan. Net po yung nilagay ko. Nung una hindi ko nilagyan ng net mga kanuknok, no, kasi nandito naman sa kahoy, na malapit naman sa kahoy. Pero masisira po yun mga kanuknok kasi tuwing papatak yung mga dahon mga kanuknok, kagaya niyan. Yan ya. Kagaya niyan mga kanuknok, no. Papatak yung dahon dyan, direct dyan sa azolla natin, eh masisira yung pH level ng tubig. Magiging acidic siya kasi may acid tong mga dahon. Kaya nung una namamatay yung mga azolla ko, ay nung nilagyan ko ng net is wala na. Ngayon matabang mataba na sila. Yan po mga kanuknok. Madali lang itong paramihin mga kanuknok. Every 48 hours times 2 na po yung ano niya, ang dami niya. Kahit everyday na po ako nag-harvest nito, ang ginagawa ko is pasunod pong harvest ko. Bukas harvest ako dyan. Pagkabukas naman dito, pagkabukas naman dyan, pagkabukas naman dyan, dyan hanggang dyan, hanggang babalik naman ako uli sa unang hinarvestan ko para magkaroon siya ng gap para tumubo yung azolla. Kailangan nyo rin ng maraming pond. Huwag kayong magtipid sa paglagay ng azolla. Yan, paramihin nyo yan, makakatulong yan mga kanuknok, lalo na sa ating mga alagang manok. So hanggang sa susunod na video ko mga kanuknok, I hope na ma-enjoy nyo itong video kong ginagawa. Don't forget to like and share and hit the notification bell para magiging updated kayo sa aking gagawin pang mga video. So thanks mga kanuknok. God bless us all.